Mapagpalang umaga po mga ka-agri. Ayan, nakapagpahanda na po tayo ng ating tatamnan po ng ating sibuyas na 3 kilo mga ka-agri. Ayan, sana po mapunuan po natin yung ating tatamnan ngayong panahon ng sibuyas. Maganda naman po yung ating punla po mga ka-agri ngayon, ano. Ayan, ito po ang tatamnan po natin ng 3 kilo. Iikot ko po sa inyo, no. Ayan, nakapagpatuto na po tayo mga ka-agri, ano. Ito po yung pilapil. Ayan, nakapagpatuto na po tayo. At sa isang araw po siguro mga ka-agri ay magpapasuyod na po tayo, no. Ayan. Ito po ay pinaroto po natin. Nung una ay ipinaararo po natin sa kalabaw. Tapos pinaroto po natin makalawa po mga ka-agri, ano, doble po. Pero marami pa rin pong tiningkal. Kaya didiskuhin pa po natin to mga ka-agri. Ayan, ito po itatanim po natin ng 3 kilo po, no. Ililibot ko po kayo mga ka-agri. Ayan. Ayan, hanggang dulo po yan, ano. Tatlong banos po yung ating igagayak sa pagtatanim po ng sibuyas ngayong panahon po ng sibuyas mga ka-agri. Ayan. Pagka ito po ay na-disco, papasuyod na po natin to, no. At palalagyan na po natin ng mga pitak para po ma-air flat na po mga ka-agri. Para po kahit po mag-uulan ay nakagayak na po tayo, no. Kasi mahirap po pagka inabutan po tayo ng ulan at hindi pa po tayo nakaka-air flat, panibago na naman pong paggising po sa lupa mga ka-agri, ano. Ayan. Ito pong ating pong tatamnan ay may sukat po na 7,700 square meter po, no. <clears throat> Kung maganda po yung ating punla, mapupuno po natin to mga ka-agri. Eh, sa ngayon po, hindi naman po nagluluko yung punla natin. Masasaraduhan po natin to sana. At kung hindi naman po masasaraduhan, bibili lang po tayo ng punla, ano. Marami pong mga punla po ngayon na natira po yung mga ating kapwa mga farmers po, no, dahil maganda po ang panahon at hindi po nagloko yung mga punla po ngayon mga ka-agri. Ayan, ang trabaho po natin ngayon, ayan, no, yung sinisiksik po natin yung gagawin po nating pilapil mga ka-agri. Ayan, umbok pa po yan, ano. Tinatapak-tapakan po natin para po masiksik yung magiging pilapil po natin, ano, para pag nagpatubig po tayo mga ka-agri, eh, kahit papaano po, no, wala pong magiging tagas. <clears throat> Ulitin po natin yan, makalawa po siguro natin ulitin mga ka-agri, no. Ito po yung trabaho natin ngayong umaga. Parang nagpapapawis lang po tayo mga ka-agri, no. Ayan. Napansin niyo po mga ka-agri. Maganda rin po yung sabog tanim po natin ngayong dayatan po mga ka-agri po, no. Hindi po tayo nabilawangan. Ayan po, no. Maganda po yung ating sabog ngayon ng palay. Nakikita nyo po, ano. Ayan. Puno po yung pitak po, no. Ngayon lang po tayo hindi mabibilawangan ng sabog tanim. Ayan. Nakapagsimula na rin po tayo ng dayatan at may hinihintay-hintay rin po tayong aanihin mga kaagri. Ngayon pong panahon po ng sibuyasan, uwaga po ang mga tao po, no, sa paghahanda po ng kanilang tatamnan ng sibuyas mga kaagri. Ayan, tayo rin po ay nag-uumpisa na rin po, no, dahil medyo maliit pa lang din po yung punla natin. Huli po tayo nagpunla mga kaagri, ano? Namunla po tayo ay November 30 na po mga kaagri. Ayan, mag-iisang buwan na po ngayon dahil December 31 na po ngayon, ano? At sasalubungin na po natin ang panibagong taon, panibagong pag-asa mga kaagri, ano? Sana pagpalain po tayo ng Panginoon sa pagtawid po natin sa panibagong taon mga kaagri, no? At iniwe-welcome po natin sa yung 2024 po, no, na sana po ay maging maganda po ang ating pamumuhay at halos lahat po sana ng mga kapwa natin magsisibuyas po, no, ay maganda po ang maging ani po nila, no, para maganda po yung pagpasok po ng taon. Ayan. Ayan, ilibot ko lang po sa inyo mga ka-agri yung ating tatamnan po, no. Ayun. Ayun pa po yung isa, yung may nakikita po kayo sa dulo, may nag-tractor po doon, ano. Ayun pa po isang tatamnan po natin, 2 kilo po yun, yun pasama po natin. Ngayon taon po na to ay hindi po ako nagsarili po mga ka-agri, no. Nag-focus po tayo muna sa pagsasama. At magpo-focus din po tayo ngayon sa gulay. At kahit papaano po meron po tayong hinihintay din po na palay mga ka-agri, ano. Maganda po kasi ang palay kapag dayatan po, ano. Kaya kahit papaano po wala pong bagyo, maganda po ang magiging ani. Basta wag lang po natin mapababayaan. Sa ngayon naman po maganda naman po isabog natin, ano. Wala po akong nakikitang bilawang po mga kaagri, no, at punong-puno po yung pitak. Ayan. <clears throat> Ang ating po palang variety po ng ating pong itatanim ngayon ay yung Red Allium mga kaagri, ano. Sinamahan po natin ng Super Pinoy. Kahit po yung pasama po natin ay Super Pinoy din po yung ating pinapunla. Maganda po sana kung Red Allium, kaso nagkaubusan po kasi ng buto. Hindi po tayo nakahabol po, no, dahil medyo kinapos po tayo ng budget dahil naghagila pa po tayo ng budget mga kaagri sa pagbili po ng mga buto, at buti po nakahabol po tayo. At late na nga po tayo nagpunla mga kaagri, November 30 na po, no. Yung iba pong mga farmers dito sa Gabaldon ay meron na pong nagtatanim, meron na pong napatabaan po, no. Maaga po silang namunla kasi Mas maganda po kasi yung maaga. Kaso po dito sa atin, inalalayan po natin kasi yung tinatawag po na Santa Catalina o yung piyesta po ng Santor, no? Kasi dito po pagka piyesta po ng Santor mga ka-agri, talaga pong kuminsan ay binabagyo at inuulan po, no? Pero ngayong pong panahon po na to, maganda po ang panahon at hindi po nangyari yun, ano? Umulan-ulan lang po ng unti. Kaya po yung ating sabog maganda po, ano? Yan, yun lang po ang sinishare po natin ngayong umaga po, ano, yung pagpapapawis po natin sa pagtatapak po ng pilapil para po tumigas po, ano. At pagkadating na po ng taniman, nakasiksik na po yan, ano. At onting siksik na lang po para po hindi po magsitagas po yung mga tubig na dadaanan po ng ayun, dadaanan po ng pilapil yan. Ayun lang po mga ka-agri, no? Mapagpalang umaga po sa ating lahat mga ka-agri. Napakaganda po ng panahon. Ayan, makulimlim pa po, ano. At medyo maganda pong magtrabaho pag ganito pong malamig ang panahon. Ayan. God bless po sa ating lahat mga ka-agri. Sana pagpalain po tayo ng Panginoon. At syempre po, sa mga hindi pa po naka-subscribe sa akin po, no, sa YouTube channel ko, sana po patuloy niyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel. At sa mga bago pa pong nagsasaka o nagbubukid mga kaagri, ano, sana patuloy niyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel. At kahit papaano po, ano, meron na po tayong mga kaalaman na pwede pong i-share natin sa mga bago nating mga kapwa farmers po na sumusubok po sa pagtatanim po ng mga gulay, katulad po ng sili, ayan, lalo na po yung sibuyas. Ayan, mga high value crops po, ano. May mga kaalaman na rin po tayo kahit papaano po na pwede po nating i-share sa mga kapwa natin bagong mga magsasaka. Yun lang po. Pwede nyo rin po akong bigyan ng challenge po, ano, na magtanong po kayo sa akin. Pwede ko rin po kayong sagutin mga kapwa ko farmers. Ayun, no? Yun lang po. Magandang umaga po sa atin lahat, mga ka-agri.